Yo, what's up mga Katongs T V? Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. Panibagong araw tayo, panibagong vlog. At ayan, ayan na nga po mga katongs. Kasalukuyan pong nagpapataba sila dito sa uh, kamatis. Nagpapataba sila Ped at saka yung dalawang karawan na pumasok ngayon. So ginagawa nilang pataba ngayon ay inaano nila sa puno, binubudbod, binubutasan nila yung plastic gamit yung maliit na kahoy. So ayan yung nagiging butas niya. At binubudbod naman ng isa yung pataba dito. So basa naman yung lupa, kaya okay na okay yung ganyang pagpapataba natin. Ang nilalagay natin dito mga katongs ay sixteen twenty at saka calcium nitrate pinaghalo na parehas Yara. Uh, Unique sixteen, hindi pala sixteen twenty. Sorry. Uh, Unique sixteen na Yara or triple, uh, triple six D six na Yara at saka nila, hinaluan natin ng calcium nitrate. So yan ang ginagawa ni Ped. Si Bato ang taga-tusok, si Ped ang taga-pasok. Shoot ba, Ped?
Ah, oo.
Ayun, galing mag-shoot ni Ped, oh. Ayun, oh. Galing mag-shoot ni Ped, oh. Ang galing, oh. Hmm. Ang gamit natin, pakita mo yung takalan para parehas, diba?
Oo. Oo. Oo.
Hindi yung nagtatansya ka sa kamay.
Oo. Di pantay-pantay laki.
Pag uh, <laughs> tinatansya mo, mahirap, di ba?
Oo.
Ayan, may takalan, eh dire-diretso. Ayan, ganun din ginagawa ng ano, ng dalawa. Dalawang arawan natin.
Kailangan
So sabi ko nga po, dire-diretso nila yan sa siling Taiwan. Ito, patabain na rin to. Kailangan ng pataba to, yung talong. Tapos isprayan ko ng score na lang muna, tsaka ano, uh, panghayop. Ito, ganun din ang gagawin namin, budbod. Kaya lang ito, ang lalagay natin dito, calcium nitrate at saka uh, ganun din siguro, Unique sixteen Yara. Hindi tayo pwede mag-urea.
Huwag mong tulisan, Kong. Huwag mong tulisan, ayos lang yung butas na yun para pag tinulisan mo, liliit lang yung butas. Oo, oh, okay lang yung ganong butas. Hmm, pagka umaraw, i-spray lang ako ng paligid, pandamo. Para hindi na kumapal yung damo. So, pakita ko yung pataba na ginagamit namin. Ito. Unique sixteen. Halo mo na yung medyo basa para oh. Unique sixteen na uh, Yara. Tsaka Tropicote na Yara. Yan po ang calcium na tinatawag. Calcium nitrate. Ayan. Bakit tinawag na calcium nitrate? Kasi ito, itong kanyang dala-dala laman. Yan po mga katongs, at nandito na sila sa siling Taiwan. Taiwan. Nasa Taiwan na sila. Kapal. So ito naman yung pinapataba nila ngayon. Pagkayari, doon na sila sa talong. Ba't paatras ka, Ped?
Hmm.
Paatras ka. <laughs> Ah, ayaw pa abante?
Oo. Ayaw. Hindi pa, hindi ko kabig.
<laughs> Ha?
Okay mga katongs, medyo tanghali na. So magluluto tayo ng ginisang munggo. May may binigay kahapon si boss na inihaw na tuna. Tuna ba? Tulingan. Yung malaking isda. So hindi naman na uh, galaw kahapon. Ngayon, naglaga ako ng munggo, yun ay sasahog ko. Bali, ito yung mga katongs. Hinimay ko na, tinanggal ko yung mga tinik. So maghihiwa akong bawang sibuyas, tsaka kamatis. Ito ang mahal mga katongs, one hundred fifty isang kilo. Ulam ba, Ped?
Ha? Tom?
Ulam kaya?
Ha?
Ulan.
Oo.
Paano mo nalaman?
Uulan mamaya hapon yun siguro.
Ha?
Uulan siguro mamaya hapon.
May nagsabi sa'yo?
Hmm. Tinext ako ni Ernie Baron eh.
Tama, pag kasi Ernie Baron ang kumausap sa'yo, iba na yan, Ped. Baka inaaya ka na dun sa langit. Yan mga katong, ginigisa ko na yung bawang sibuyas at kamatis. Bango. Lalagay natin yung bagong.
Yan natin itong yun oh, mga katongs. Kasahog ng ating munggo. Dami oh. Kakain na po kami ng tanghalian mga katongs. Ayan. Ha? Ah.
Nag-aaya yung dalawa, magugas daw doon. Andun. <laughs>
Sabi kuya mo.
Kumain na daw.
Kumain na daw.
Ha?
Kumain na. Kain ka ulit ako. Ayun na.
Kinain na ba ni Lolo Boy?
Oh, ulam daw ano, salmon.
Salmon?
Salmon. Sigang na salmon.
Yung tasa. Yung tasa.
Salmon? Salmon.
Hindi ka malalasing, Ted.
Hindi.
Hindi makakalasing yan.
Hindi.
Sarap. Baka mangising ka dyan, Ted. <laughs>
Tataba yan, tama.
Sabagay, pampataba naman na, Ted. Manggama ba?
Yeah.
Ano, kutsara. Bulog yun.
Papangalahati yun na.
Oo.
Konti na lang.
Mga kalate, sakto. No. Mm. No, Ped. Kalate, no, Ped. Mm. Maliit lang eh.
Tirahin mo rin ito.
Baka mabot yung
<laughs> Okay mga katong, sa ayan, gabi na nga. <laughs> So yun ang nagawa nila, uh, patabaan nila itong lahat, yung kamatis at saka yung sili. Itong harap nito. So pagkayari nilang nagpataba, tanghali pagkakain, eh nagkuha naman sila, nagleteng. So hindi din nayari kasi medyo matagal din ang paglileteng, nagtatali sila kada bukawi. Ah, uh, konti na lang doon at saka itong ilang tudling na lang dito. At uh, ayan na nga po si sila, si Ped, si Miko. Si Ped naglalaba, si Miko eh nililinis yung motor. Ah, uh, kanina dumating si Boss Jay. Uh, nagpabili kasi ako ng pataba at saka yung nylon na kulang sa talong. So pataba ang pinabili ko para dito sa ating talong na maliliit. Patatabaan ko ngayon to kasi medyo mabagal at saka may edad na kasi yung punla, kaya kailangan anuhan natin ng pataba. So ikukang ko bukas calcium nitrate at saka uh, Unique sixteen. Kamukha rin ang pinataba rito sa sa sili, ay sa kamatis. So ito naman sa talong, ididilig namin. Spray muna ako ng pang-insekto sa talong. Ito lang naman yung takaw insekto, yung talong natin. <laughs> Yan, yung malaki at saka maliit. So nagpapagabi lang ako ng konti. Ako na mag-spray kasi sila nagpataba kanina. Hmm. Okay mga katong, so ayan, mag-spray nga po ako ngayon. Ngayong gabi.
Hmm. Tong. Yo mga katongs, ayan, tapos na mag-spray. So, paligo na rin. Yung dalawa kong kasama, ayan, tulog na. So, kakain lang tayo. Ang ulam namin is yung tira kanina, munggo. Marami yung niluto ko kasi munggo na yun eh.
Ayan o, yung munggo. Kain po tayo. Kumain na. Okay mga katongs, uh, tayo na nga po ano, sa kumain. Ayan. So, isang araw na naman ang lumipas dito sa R R Vegetable Farm. So ngayon, uh, bukas pala. Siyempre, pataba kami sa, ano, sa talong. Then, puro balag, puro balag. Balag sa kamatis, balag sa talong, balag sa siling panigang. So, Pero mabilis lang naman mga katongs kasi kuwan na tayo, puro letting na lang, letting, nylon, letting. Sa pang, hanggang pangalawa lang naman yan eh, yung talong at saka yung ano, yung sili. So matagal na uli nating anuhan ng balag yan. Pagka yung kamatis, ang plano ko, buuin na yung balag para ikwan na sa sitaw. So ayan mga katongs, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po. Ayan. Ah, shoutout po kay sir, kay boss, kay ate, ayan, kay John, kay Sir John Depp, John Depp, at kay Ralph, yan, Ralph.